Hello guys, kamusta kayong lahat? Narito muli ako para magbahagi sa inyo ng mga kaalaman patungkol kay anxiety disorder. So today's video ay sasagutin lang natin yung ilan sa mga katanungan, mga piling katanungan galing sa ating mga subscribers. At so wag na tayong magpatumpik-tumpik pa, simulan na natin. So number one guys, sabi ni Noe Brian Tampus, Kuya Arnold, nakaranas din po ba kayo ng bigat ng ulo at sa kahilo na para kang masusubsob sa bigat ng ulo mo? So Noe Brian Tampus, maraming maraming salamat sa iyong katanungan. So kung hilo lang ang pag-uusapan, no, base sa akin, hindi basta-basta ang hilo yung naranasan ko. Kagaya nga ng sinabi ko sa inyo, no, mayroon akong opera sa ulo nung bata ako, no. Uh, pinasupan, pinasukan po ako ng tubo dito sa ulo ko. Meron pong tube na ipinasok sa akin, inoperahan ako nung bata ako. Dahil sa komplikasyon, nagka-komplikasyon ako nun. Nung bata ako, pinasukan ako ng tubo. So kung yung sasabihin mo, nung nagka-anxiety disorder ako, base sa aking experience, hindi basta-basta ang hilo yung naranasan ko. Grabing hilo talaga. Yung ultimo duty ako, na nakakapit na lang ako sa podium na ganyan, nakakapit na lang ako sa podium ko. Tapos sabayan pa ng uh, palpitation. Ay, grabe. Ah, common po kasi yung hilo na nararamdaman natin kapag meron tayong anxiety disorder. Marami nakaranas niyan. Common, common symptoms po yan. Marami nakaranas niyan na para kang susubsob, na hindi mo mawari kung nagmumula sa mata. Tapos meron pang bigat sa ulo. May, may bigat pa yan. Palipat-lipat yan. May mga pre, parang pressure. Tapos uh, naranasan ko, may kwento ko lang, no. Naranasan ko rin na grabing hilo naranasan ko. Uh, every time nagbabike ako, bike papuntang trabaho, bike pa po pauwi, galing trabaho, yan. So araw-araw ko siya naranasan hanggat sa binaliwala ko na rin, nasanay din yung katawan ko. Tapos kasi, kapag araw-araw mo siya naranasan, babaliwalain na siya ng katawan mo eh. Basta as long as na hinaharap mo siya, tapos as long as na hindi mo binibaby yung sarili mo sa pagkahilo na yan. Kumbaga hindi ka nagpapa-apekto at hindi ka sumasang-ayon sa pagkahilo mo na yan. Ayan lang yung masasagot ko, no? Huwag kang sasang-ayon, huwag mong paniwalaan yung uh, sarili mo na hilo talaga yan. Ayun lang, kung hilo ang pag-uusapan, hindi basta-basta ang hilo yung naranasan ko. So number two, sabi ni Jonathan Magkakas, bakit kaya ako sir, hindi ko maipaliwanag yung pakiramdam ko? Sir, kung ano ang pakiramdam ng katawan ko, para akong Wala sa sarili. Minsan, ganon nahihilo, parang hindi makahinga. Ganon po. Paano po kaya makabalik sa dati ako, sir? Sabi niya. So, tingin ko sa'yo, no? Tingin ko kay Kuya Jonathan, no? Kuya, ah, siguro ilang buwan mo palang nararanasan yung ano mo, anxiety disorder mo. Kasi kapag ah, mga ilang buwan mo palang nararanasan yan, maraming question mark sa ulo mo, maraming katanungan, maraming pagkabalisa, maraming agam-agam pagdating dyan sa ano mo, sa nararamdaman mo. So common symptoms yung nararamdaman mo, yung hilo, yung para kang lutang, para kang lutang na balisa ka palagi, no? Yung malayo yung isip mo, kasi ang nangyayari po sa atin yan, no? Ganyan na ganyan po ako nung first one month ng aking anxiety disorder. Yung tipong uh, naglalakad lang ako sa labas, no? Lutang na lutang ako. Tapos, kasi nagpo-focus tayo dun sa mga nararamdaman natin, kaya ganyan po tayo. Ganyan po yung nangyayari sa atin. Tapos hilo, sabayan pa ng hilo. Common symptoms din po yan ng anxiety disorder, no? Tsaka yung lutang. Sabi ko sa inyo dati, no, mamamalengke kami, no? Yung dapat ma- dapat maging masaya ka kasi kasama mo yung mga anak mo, kasama mo yung pamilya mo na uh, nagbabanding kayo sa pamamalengke, no? Sabay-sabay kayong uh, pumupunta ng palengke tuwing hapon. Dapat maging masaya ka. Experience ko nun, lumulu- lumilipad yung utak ko. Yung utak ko nasa nararamdaman ko, sa mga nararamdaman ko. So nandun lang ako nakapokus, kaya hindi ako nilulubayan. Kaya lalong tumitindi yung aking anxiety disorder. Yan, ah, ramdam ko yan nun. Ah, experience ko yan nun. Yung nararamdaman mo. Kuya, no? Ah, pagdating sa anxiety recovery, no, it takes time. So daraan yung panahon na malalampasan mo yan. Sa umpisa lang yan, harapin mo lang yung takot mo. Ah, magdasal ka palagi, mag-exercise ka, palakasin mo mental, emotional, physical, at higit sa lahat spiritual, no. Daraan yung, ah, dadating yung time na magugulat ka na lang na babalik yung dating kumpiyansa mo, yung dating sigla mo, yung dating ikaw, babalik yan. As long as hinaharap mo yung mga takot mo. Yun lang. Sabi naman ni Kuya Daniel Kapnaw, umaatake na naman ang panic attack ko. Kaya ako nandito. Parang aatakihin ako sa puso. Grabe. Nanghihina ang katawan ko.
at paa. So experience ko rin po yan, Kuya, Kuya Daniel. Experience ko rin yan. Ah, dati, no? Umagang umaga pa lang pagka-duty ko, no? Bigla nang kakabog yung dibdib ko. Kasunod na nun, yung ang ganda-ganda ng mood mo sa umaga, no? Tapos bigla na lang pipitik si anxiety disorder, pipitik siya. Tapos bigla kang manlalambot, mangangatog yung tuhod mo. As in, nangihina ka talaga, nanlalambot na parang feel mo nun lobat na lobat ka. Tapos sabay-sabay na yun, pati hilo. Kasi ninervyos ka na eh. Hilo, panlalambot. Yung parang manlalata ka. Pero, ang nangyari sa akin nun, maya, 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 maya naman, kapag may lumipas na siya, bumabalik din naman ako sa dati, bumabalik din naman yung lakas ko. Hindi siya totally na manghihina ka buong maghapon. Ganun ako eh. Kumbaga talagang hindi ako sumasang-ayon na ano, na sa buong maghapon ganun. Kumbaga talagang nilalaksan ko lang yung loob ko para hindi siya maging, hindi ganun yung maramdaman ko sa buong maghapon. As long as ninenervyos kasi tayo, as long as na sumang-ayon tayo sa mga nararamdaman natin, dun kasi umaatake yung panic attack. Panic attack kasi pinagmumulan yan takot. Takot ko, takot ka, no? Kasi na-experience mo yung panic attack na pangit sa pakiramdam. So, nagpaparamdam siya ng sintomas. Ngayon, sasang-ayunan mo yun, dun na naman umaatake yung panic attack mo. Hindi siya nawawala sa isipan mo. Hindi siya nawawala sa isipan mo. Yun, yun, yun at yun yung pumapasok sa isipan mo. Kaya hindi ka nilulubayan ni panic attack. Tapos hindi mo pa pinapalakas yung sarili mo. Ah, nakakulong ka lang siguro sa bahay nyo. Dapat lag, ah, pinapalakas nyo yung sarili nyo. Physical, mental, emotional, spiritual. Yan, yan yung mga sangkap talaga sa pag-overcome uh, dyan. Ako nun, ah, ano eh, mga one and a half months hindi na ako nagpa-panic attack. Pero nandun pa rin yung nervyos, yung takot. Pero wala na, hindi ko na na-experience yung panic attack kasi hindi ko na siya sinang-ayunan. Hindi ko na sinang-ayunan yung nararamdaman ko. Ah, ginawan ko siya ng paraan para ma-overcome ko yun. Ah, nilunod ko yung sarili ko sa ehersisyo, kumain ako ng masusustansya. Hindi ko muna pinilit yung ano ko. Hindi ko pinilit yung sarili ko sa ano, hindi ko siya pinusha. Talagang unti-unti ko lang uh, iniahon yung sarili ko. So yun lang, no. Common yung mga nararamdaman natin ganyan. Sabi naman ni Jenny Mark Magsayo, ako po kuya, feeling ko lagi hinihingal na hingal ako, pero normal naman ang paghinga ko, ang hirap. Again, yung hirap sa paghinga, symptom siya eh, di ba? Symptom siya. Ngayon nagparamdam siya sa'yo, tapos sumang-ayon ka, sumang-ayon ka. Kaya yun yung nararamdaman ng katawan mo. Ako na-overcome ko yung aking hingal na ganyan. Kasi dati aakyat lang ako ng hagdan. Talagang napaniwala akong hinihingal na ako eh, no? Ah, na-overcome ko yan talaga sa pamamagitan ng ano, pagbibisikleta. Talagang kahit nahingal na hingal na ako, ay, sige lang. Minsan mararamdaman ko na parang ah, sisikip yung dibdib ko. Lagi tumatatak agad sa isipan ko na ay, ang haba-haba nga ng binabike ko. Hindi ako hindi ako hinihingal eh, hindi ako hindi naninikip yung dibdib ko. So ano lang ito, scam lang ito ni anxiety disorder. Kapag nagkaroon kasi kayo ng knowledge na ganyan, no, na pumapasok agad sa isipan nyo kapag nagparamdam ng sintomas kagaya ng hirap sa paghinga, no? Kapag sumagi, kapag tinatak nyo kagad sa isipan nyo na ah, scam lang ito ni anxiety disorder, pinaniwala mo yung sarili mo na ganyan, hindi siya tutuloy eh. Hindi tutuloy yung ano mo, hirap sa paghinga. Ganyan po yan. Kapag pinaniwala mo yung sarili mo na scam lang siya ni anxiety disorder, yung hingal na yan at hirap sa paghinga, kapag napaliwa, kapag napaniwala mo yung sarili mo niyan, hindi hindi tutuloy yan. Pero kapag napaniwala mo yung sarili mo na eto na naman siya, nagpadaig ka na naman sa takot, ah, sumang-ayon ka na naman sa hirap sa paghinga, may experience at may experience mo siya eh. Again, sabi ko sa inyo ah, it's all about mind. Lahat yan, it's all about mind. Lahat yan is scam, panlilinlang, pananakot ng anxiety disorder. Kaya sana magkaroon tayo ng ano, huwag tayong palinlang sa kanya, no? Huwag tayong palilinlang. Maging mas matalino tayo sa kanya. Sir, lagi din ba masakit batok, balikat, leeg, at dibdib mo? Opo, na-experience ko rin po yan. Yung ano, dati, nung nagpanic attack ako, merong ano eh, parang ugat na ano sa likod ko, na masakit. Nagpanic attack ako nun sa ano, sa loob ng ano eh, ng bus. May isang mahapding ugat na ano, na masakit sa bandang likuran ko, na, na dumating sa point na namanhid na, namanhid na yung likod ko na hindi ko na siya nararamdaman. Basta may isang sumakit sa akin sa likod ko na ugat na yon. Tapos, common symptoms din po yung nararamdaman nyo na feeling mo high blood ka na mabigat yung ulo, tapos kumakapal yung batok, leeg, laging alay. Common symptoms yan. Huwag na huwag mong iisipin na may malubha kang sakit.
Common symptoms yan ni anxiety disorder. Kasi the more na inisip mo na may malubha kang sakit, lalong lumalala, lalong bumibigat yung mga pakiramdam natin. Lagi mo lang paniwalaan yung sarili mo na malakas ka. Lahat ng yan, panlilinlang lang ng anxiety disorder, pang-i-scam niya lang lahat yan. Paniwalaan mo yung sarili mo niyan. So, huwag kang sasang-ayon yan. Common symptoms po yung nararamdaman mo. Uh, experience ko po yan. Yung bigat sa ulo, tapos parang may pressure, bigat sa batok, tapos lagi kang alay, parang alay. Huwag kang nenervyusin po, no? Huwag kang nenervyusin. Common symptoms po yan. Naramdaman ko rin po yan dati. Na-experience ko rin po yan dati. Last but not the least. Sabi ni John John Kabakungan, John John Kabakungan, di ako makatulog sir palagi. Kaya binigyan, binigyan nila ako ng pampatulog. Ano ba ang ginagawa mo sir pag di ka makatulog? So yung hirap naman sa pagtulog guys, yung hirap sa pagtulog, ah, naramdaman ko siya nung ano eh, siguro mga first one week ng ano, first one week ng aking anxiety disorder, yung hirap sa pagtulog. Naramdaman ko yan eh. Ah, kasi, kaya ang nagiging dahilan kasi, isip kasi tayo ng isip, kaya nahihirapan mag-relax yung isipan natin. Hindi tayo nakakatulog. Yung tipong itutulog mo na lang, isip pa rin ang isip. Di ba pagka may, kapag ka marami tayong iniisip, hirap naman talaga tayo makatulog. So, unang-una mong gagawin talaga, i-relax mo yung isipan mo. Kaso, napakahirap i-relax ng isipan. Lalo na kapag ah, dinidibdib mo yung sakit mo. Experience ko yan eh. Experience ko yan, yung dinidibdib mo yung sakit mo. Yun at yun yung nagraraning talaga sa ano mo eh, sa puso't isipan mo. Yung tipong magpapahinga ka na lang, andar pa ng andar yung utak mo. Yun yung dahilan kung bakit nahihirapan tayo matulog. So ang ginawa ko nun, ah, talagang sinuko kay Lord. Umiyak ako. Iniyak ko kay Lord yung lahat, no. Gabi, gabi-gabi ako nagdadasal, Lord, bigyan niyo po ako ng masarap na tulog ngayong gabing ito. Uh, ipayapa mo ang aking puso't isipan, Lord. Ayun lang ginawa ko. Talagang nagdasal ako, napaka-powerful ng pagdarasal, taos-pusong pagdarasal. Lord, uh, bigyan niyo po ng kata- katahimikan ang aking puso't isipan. Uh, bigyan niyo po ako ng sapat na pahinga, masarap na pahinga ngayong gabing ito. Yun lang, yun yung lagi kong uh, dinarasal nun. Nakakatulog naman ako. So, yun lang, lagi kang magdarasal ng taos-puso.
So, uh, pinaka-advice ko, no, sa huli, no, bago tayo magtapos, lahat ng yan ay pang-i-scam ng anxiety disorder, panluloko, pambubudol. So magkaroon tayo ng kaalaman, maging mas matalino tayo sa kanya, no. Huwag siya yung mag-ano, huwag siya yung magdikta ng ating mga nararamdaman. Huwag kang sumang-ayon sa mga nararamdaman o huwag kang sumang-ayon sa mga pinapadalang sintomas ng anxiety disorder. Lahat ng yan pang-i-scam. Palakasin mo yung sarili mo, physical, mental, emotional, higit sa lahat, spiritual. Palakasin mo yung sarili mo nang sa ganun hindi ka natatalo ng anxiety disorder na yan. At uh, patuloy kang lumaya at gumaling sa iyong anxiety disorder. Maraming maraming salamat guys. Uh, pauwi na tayo, gabi na. See you on my next video. Salamat.